Pakinggan nyo, sana ganito tayo eh. Sana ganito tayo bilang isang tao. Kung papaano may iniipit yung pera mo sa wallet mo, di ba may wallet ka, iniipit mo yung pera mo dun? Di ba? Ipit na ipit, safe na safe yung pera mo dun sa wallet mo. Sana ganun din yung dila natin, minamahal na kapatid. Sana ganun din ka-safe yung dila natin na para bang ibubukas lang natin yung, ano ba? Ibubukas lang natin yung dila natin kapag kinakailangan. Di ba ganun ka rin sa wallet mo, sa pera mo? Bubuksan mo lang yung wallet mo kapag kailangan. Di ba? Ito, gusto ko lang iparating sa inyo kung gaano kahalaga na pangalagaan natin yung dila natin. Pagdating sa mga pagsasalita ng mga walang kwenta, chismis, riba, no, paninirang puri, pagsasalita ng walang katotohanan, no, paninirang puri, pagkukunwari. Yun, ang bilis ng tao dito eh. Ang bilis ng tao, ang bilis magbitaw, ang bilis magbigay ng mga impormasyon na walang katotohanan. No? Di ba, minamahal na kapatid magulang sa pananampalatayang Islam? Oo, minamahal na kapatid magulang sa pananampalatayang Islam. Mahirap ang pananahimik, pero ito yung tagumpay. Pakinggan niyo itong hadith sa prope- na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man samata najah. Sino man ang manahimik, nagtagumpay. Sobrang simple nung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sino man ang manahimik, nanahimik, siya ay nagtagumpay. Subhanallah. Ang tinutukoy na pananahimik dito, sino man ang ika ang manahimik mula sa mga bagay na kung saan nandito lamang sa mga tao, makamundong bagay lamang. No, nawala yung kotse, ninakaw, ganito, ganyan. Mga bagay, nakasakit ng tao, chismis, chismis, riba. Hindi, hindi dapat ganun. Sino man ang manahimik, nadya, niligtas mo yung sarili mo sa kasalanan at ikaw ay nagtagumpay.